Magandang hapon po. Kami po ay ah, nakikiramay po sa inyong pamilya sa pagpanaw po ng inyong mga kapatid. Oo.
Magandang hapon din po.
Opo.
Magandang hapon din po.
Um, ma'am, ito pong kapatid ninyo na si Sir Jeffrey, ilang taon po siya nung ah, nangyari po ang insidente, ma'am?
Ano po, twenty-nine years old.
Kaano-ano po niya si Ma'am Jennifer?
Girlfriend po ni, ah, ni Kuya.
Girlfriend. Okay. Ilang taon na po silang magkasama, ma'am?
Eight years po.
Okay. Ano po ang nangyari doon sa insidente po nung April twenty-one?
Ano, ma'am eh, nagulat na lang po kami na sa isang page, yung news po ng page sa F B, may nakapost po doon na unidentified person.
Mhm. Mhm.
Tapos ang pinakita po doon mga tattoo lang ni Kuya.
Opo.
Natulog ako, biglang tumatawag si mama. Sabi ko, ano kaya to? So sinagot ko.
Mm.
Sumagot ako, umiiyak. Sabi niya, ano, si Jennifer daw hindi na makontak ng twelve noon.
Mm. Mhm.
Tapos nagulat siya dahil sa message na daw na yun nung gabi ng Sabado ng um, around seven p m naka-unsend po yung message.
Mm. Okay.
Oo.
Okay.
Kaya ayun po, uh, nanghingi ako ng tulong doon sa pinsan ko na nasa Davao na mag-report na kami sa police kasi nga po, nababahala na kami.
Mm. Mm.
Pati si Jeff hindi na rin namin makontak.
Ilang taon pa magkarelasyon sila, ma'am?
Mga eight years.
Nung panahon po na nangyari ito, bakit po ba nandoon sila sa condo unit sa Davao City?
Opo. Yun po, um, actually po si Jennifer po kasi talaga manonood siya ng concert, yung The Kings nung April twenty-one Sunday, eight p m.
Mm. Ah, okay. Mm.
So una siyang nag-travel sa Davao po nung Sabado po ng umaga siya dumating sa Davao. Si Jeffrey po sumunod po nung gabi po.
Tapos po, nung nandoon sila, ma'am at sir, nung gabing iyon, meron po ba kayong communication sa kanila nung Sabado po ng gabi, aside po dun sa seven P M na sinasabi ninyo?
Akin po, kinonfirm ko lang po si Kuya kung nakarating na ng Davao. Mga seven o'clock po yun. Tinawagan ko po siya. Sabi ko, Kuya, apo.
Sumagot pa po.
Sabi ko, Kuya, nakarating ka na sa Davao?
Mm-mm.
Ah, sabi niya, oo, oh, okay, andito na ako sa Davao. Nakarating ko lang.
Wala naman kayong narinig na any signs na siya po ay uh, in danger or meron pong nararanasan nung araw na yon?
Parang nung yung mga time po na nangyari na yung krimen, parang siguro po naisip ko na nung seven P M parang iba kasi yung boses niya eh. Parang may pe-, medyo baka may ibang tao, ganyan. Or may something.
Umiiyak po ba?
Parang natatakot yung boses na parang takot daw
Ah, hindi eh, parang takot.
Oo, kasi baka mamaya hindi natin alam dahil phone nyo lang po
po.
Opo,
Opo, opo.
or video call po ba?
phone call. Phone call lang po.
Phone call lang.
Phone lang.
Kayo po, sir.
Parang nag-message nga si mama sa kanya nung dumating kami mga eight or seven p m na, kumusta ka na dyan?
Mm-hmm.
Sabi niya, nakarating ka na ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Sabi niya, ayun niya, andun na daw siya sa condo. Yun nga yung condo na yun, yung sinend niya po, naka-unsend. Tapos tina- nag-message naman si Jennifer, may uh, ano, uh, follow-up message na, andito si Jeff sumunod, gano'n. Yun lang yung la, parang last message niya po. Nagulat nga po kami kasi parang hindi na po siya yung the way na mag-type po kasi wala na pong ma. Iba na po yung the way na mag, talagang mag-reply siya doon, mag-respond siya sa message ni mama.
Sa pagkaka-report po sa inyo ng ating mga kapulisan doon po sa nangyaring insidente, wala po ba within the vicinity or the same building na makakasama itong ah, dalawa pong ito?
Yun nga po. Okay, yun nga po. Yung um, Clark, siya po yung nag-book ng condo. Kasi elementary friend po yun ng kapatid ko si Jennifer. Okay, so bago siya pumunta doon, yung condo nakabook na po yun nung Friday.
Oh. At itong Clark na ito, sir, sila po ba ay close ni Jennifer or ano pong relasyon nilang dalawa?
Okay. Wala po silang relasyon. Sila po ay elementary friends lamang. Kumbaga parang friends lang po.
Weeks before itong nangyaring insidente, wala po bang any ah, pag-aaway, animosity between doon po sa mag-boyfriend at girlfriend, kay Sir Jeffrey at Jennifer po?
Wala po eh.
Wala naman.
Kung tinanong ko nga kay mama, sabi niya wala naman kasi si mama close talaga siya doon sa dalawa kasi nagli-live-in sila doon
Mm. Mm.
Hmm.
sa bahay. Wala, wala, wala.
Mm.
Kasi nung the day na before sila mag-flight, nung gabi ng ano, Friday, sabay pa sila mag-dinner.
Ah. Mm. Mm.
Kumain, nagkukwentuhan pa daw, sabi ni mama, ang saya-saya pa nila.
Mm.
And then si Jeff ay naghatid kay Jennifer doon sa airport nung madaling araw ng Sabado.
Mm. Mm.
So, wala po, wala.
Okay. So, kumbaga, wala naman. Okay.
Wala naman.
Wala po sila dalawang pag-aaway po.
Ayon po dito sa mga medical legal report po na ibinahagi po sa atin ng kanilang mga pamilya, sila po ay ah, namatay sa isang stabbing incident. Meron pong laceration si Ma'am Jennifer sa liig.
Yes, opo.
Yes.
Tama ba?
Malalim po.
Si Sir Jeffrey po, ano po ang kanyang ikinamatay, ma'am? Stab wound.
Nine po na stabs. Pero sabi po nung doktor sa, na nung after po ng autopsy, yung pinaka grabe daw po na cause ng paka- pagkamatay niya is yung sobrang diin daw po sa lungs.
Wounds.
Yun daw po yung nag-collapse po kasi yung lungs niya.
Ma-
Ang sabi po ng doktor, patay na daw po si kuya bago ihulog.
Mm, okay. Magandang hapon po, Police Colonel Badang.
Ma'am, magandang hapon po, ma'am.
Sir, sa kasalukuyan po, ano po ba ang ah, estado ng investigasyon ng ating mga kapulisan?
Aming uh, latest na nakandak po ngayon ng mga testing is ito pong luminol test para matrace, makita po ma'am kung may traces of blood. Kasi po dito is na-discover po si Jeffrey, ma'am. Dumating po si Jeffrey dito sa Davao mga alas singko po ng hapon nung April twenty-one. Si uh, Jennifer po is uh, umaga po, alas otso ng umaga. And then nakita po yung uh, uh, body ni Jeffrey doon sa Building five, sa lobby. Na-report po sa ating kapulisan about five thirty-five A M.
Mm. Mm.
So pinases po nila yun, ma'am. Pagdating po doon, i- may deform na kasi yung mukha. So tinanong po lahat ng kapulisan natin, ma'am, kung mga tao doon, kung sino nakakilala. Eh wala na po nakakilala sa kanya.
Mm. Mhm.
Kinatok po lahat, ma'am, yung more than one hundred na mga occupants doon sa Building five, ma'am.
Mm. Mm.
So Kag- pagkagabi naman po, ma'am, is ito, may nakita na nila, ma'am, yung sa social media na may missing. Ito nga po si Jennifer.
Mm.
Ang ginawa po ng tropa natin, ma'am, is nag, uh, kuwan po sila sa social media, nag-exploiting sila, nakita po yung may kasama pala siya, mayroon siyang boyfriend, at doon po nakita, ma'am, yung tattoo, tattoo ni Jeffrey.
Mm-mm.
Doon po nila na, na, nalaman na ito pala si uh, uh, Jennifer is naka-check-in doon sa Camellia North Point.
Mm-mm.
So, chinek po nila, ma'am, mga nakita po nila, na-discover na nila yung body niya about uh, ten fifteen p m.
Mm-mm. Mm-mm. Unang katanungan, no, Police Colonel Badang, doon po ba sa building na tinutuluyan po nitong dalawa, meron po ba tayo mga C C T V footages?
Ma'am, unfortunately, wala po yung Building five.
Nako.
Wala po siya, ma'am. Uh, in violation po siya dun sa City Ordinance ng Davao City.
Okay. Pero sa sa area, sir, yung mga security guard po ba, I- I'm sure may guards naman po dyan sa building na yan. Wala po ba silang narinig na any commotion, uh, humingi po ng tulong or sumigaw doon sa area?
Wala din po, ma'am. Actually, lahat po ng security guard na detail that time is subjected po sila sa aming uh, forensic, no?
Mm-mm.
Nakuha namin sila ng palm print, tsaka footprint po lahat. So, nag-duty dyan.
Mm-hmm.
Uh, ang nakita lang namin is yung record lang, logbook po sa record.
Okay. Okay. Nung kayo po ay nagkatok isa-isa doon sa mga kwarto, no? Pumasok po kayo doon sa kwarto na kinalalagyan po ni Ma'am Jennifer. Meron po ba kayong napansin, sir, na ipinilit po na mabuksan yung pinto? Kasi we're wondering, paano po nangyari na si Ma'am Jennifer naiwan siya doon sa loob ng kwarto at itong si Sir Jeffrey ay napunta po sa sixth floor kung saan napakalayo po doon sa kinalalagyan ni Ma'am Jennifer nang wala pong nakakakita. Ano ba to? Naglakad? Binuhat?
Opo, ma'am. Uh, reenact po kami. So, ang nangyari po, ma'am, ng umaga, kinatok po lahat yon.
Mm.
Pagdating po sa room ni Jennifer, walang sumasagot. So, iniwanan po yun, ma'am.
Mm.
Uh, yung three one nine. Napunta po sila sa room three two three, kung nandun si Clark.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Doon po, lumabas naman po yun. Lumabas sila, natanong sila kung kilala yun si yung nakita po na napatay sa baba. Ang sagot po is wala. So yun lang po yun, ma'am. Uh, naikot na lahat, natanong lahat.
Mm-hmm.
Ang actually, ma'am, ang uh, nakausap po ng tropa natin is yung pong may tao. Uh, may sumasagot sa kwarto. Pag wala pong sumagot, uh, nilalagpasan na po yun, ma'am.
Okay. Di, pero sir, doon po ba sa kwarto ni Ma'am Jennifer, wala po kayo nakitang blood marks po sa doorknob, for example, or forced entry, kung yan po ba ipinilit po na buksan?
Yan po yung puzzle din kami, ma'am, kasi doon sa loob po ng kwarto, ma'am, kasi napasok ko po yun.
Mm-hmm.
Sa pintuan pa lang po is wala pong forcible entry. Walang signs of any forcible entry. Pagdating po sa loob naman, ma'am, wala rin po naman signs of commotion uh, na kami na nakita.
Okay. Aha.
Intact din po yung gamit nila. Uh, wala naman kaming nakita whatsoever na nawala.
Okay.
Ang concentration lang po ng dugo, ma'am, is nandun sa kama at nandun po sa weapon na nandun at saka doon po sa may C R.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Doon po, ma'am, sa C R, uh, nasubject po lahat yan ng D N D N A testing. Compare po namin lahat doon kina Jeffrey, Jennifer, tsaka yung dalawang P O I, sina Clark, tsaka si Ivan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Meron po bang naging match, sir?
Negative po, ma'am. Except lang po doon sa isang footprints na very clear.
Mm-hmm.
Doon sa footprints sa may lababo, ma'am, na yun po ay hindi nagmamatch kanino man sa kanilang apat na.
May idea ba kayo, sir, or do you have any theory kung sino po yung posibleng tao na yon?
Ganun po, ma'am, ang theory namin na nakapasok po yun, na alam nila na hindi, hindi puwersa yung pintuan, ma'am.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo.
So sigurado kami, it's either yon is may, may susi o kinatok man yon at nakapasok, pinapasok na kusa.
Mm-mm. Mm. Tama.
Tapos ma'am yon, eh, sigurado po kami na based din po dun sa result po ng D N A.
Mm-mm.
Process po lahat po kasi, fingerprint, blood, blood ma'am, yung blood.
Yes po. Mm-hmm.
Uh, wala po, walang, walang may, ibig sabihin po, may, may kwan kami na may ibang tao doon sa loob during sa insidente.
Mm-hmm. Tama. Okay. So, in short, sir, meron pong tao. Kasi I think yun yung dapat pong malinaw uh, dito po kay Ma'am Milky at kay Sir Jason.
Opo.
Kasi ang uh, lumalabas po, yung iba, ang teorya nila, eh, yung dalawa po ang nagkasakitan.
Hmm, opo.
Tama po yan, ma'am. Tama po yan.
Okay. So, ngay...
So, ang kaya ginawa po namin, ma'am, ganito po, since kami puzzled po, ma'am, kasi paglabas mo po kasi sa, sa kwarto, ma'am, kasi di ba may rin kami, nakita rin kaming fingerprint at blood stain doon sa sixth floor, sa railings.
Opo. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm, mm, mm. Mm.
So, ang result po ng D N A test, matching, ma'am, is kay uh, Jeffrey po yon. Fingerprint ni Jeffrey, ni Jeffrey, tsaka blood po ni Jeffrey yon.
So, may posibilidad po na itong si Sir Jeffrey probably ay kumuha pa, hum, nagtangka pa pong humingi ng tulong, umakyat. Parang ganun po ba?
Possible po na ganito. Ganun, ma'am. Kaya lang po, uh, yung resulta po ng autopsy, eh, iba naman po sinasabi, ma'am, na sinasabi po ng autopsy na patay na po siya nung siya ay nahulog o nakita sa baba.
Mm-hmm.
So yun po, yung kay puzzle po kami talaga, ma'am.
Mm.
Kasi nga, yung sa loob po ng crime scene, walang forcible entry.
Mm-hmm.
Tapos, di ba ma'am, yung sinasabi nyo kanina, tanong nyo kanina, yung paglabas ng tao, possible, ah, positive po yung fingerprint ni Jeffrey doon sa, sa lamesa na parang paglabas kasi ng pintuan, pag uh, papalabas yung kwan doon, parang hinarang na konti yung lamesa.
Yes po. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Posi- positive po din yung kanyang fingerprint. And then, palabas po yon hanggang nakita na lang po yung traces ng blood niya o fing, isang uh, stain, maliit lang stain na po ng blood niya at saka fingerprint niya sa sixth floor. Pero along the way, ma'am, from third floor hanggang sixth floor, wala po kaming nakita na traces of blood.
Mm-hmm.
Colonel Badang, kanino daw po yung unit sa sixth floor? Kasi nakabook po sila sa third floor eh.
Ma'am, yung sa sixth floor, ito po yung sinasabi ko kanina na additional person of interest po namin.
Mhm.
Kasi po, lumalabas po kasi sa test kahapon, kagabi po, sa luminol test, yung traces ng blood, maski punasan mo po yan, ganito ba ang nangyari, ma'am?
Mhm.
Uh, meron pong traces of blood dun sa isang kwarto, dun sa sixth floor, at meron din traces of blood dun sa kwarto ni na person of interest, kina Clark. Kasi nahirapan po kasi, ma'am, kaya hinanap po namin yung uh, any available means, uh, scientific means na pwede naming magawa.
Mm. Mm.
Kasi ma'am, hirap talaga kami kasi wala pong C C T V.
Mhm.
So D N A
Ay, wala.
Tama.
test po, natry na po namin ng D N A test, negative naman din po.
Mm.
So that's why ang recourse namin, pati po yung cellphone, ma'am, di po namin makuha, wala po kaming nakuha.
Mm. Kasi meron po tayong isang netizen, ano, ang sinasabi po, tinatanong ay kung na-check daw po ba yung cellphone ng magjowa. Na-check po ba or wala po talagang nakuha?
Opo, ma'am. Na-check po yan, ma'am. Actually, kumuha, pumunta pa po yan sa kanila, sa kanilang bahay dyan sa Cavite para kumuha ng consent para mm-hmm.
Mhm.
ma-exploit po ng anti-cyber group natin yung cellphone.
Mhm. Okay, so wala naman po kayong ah, any substantial information or ah, kakaiba pong text doon sa kanilang cellphone na nakita?
Medyo nahirapan po kami, technically, ma'am, para pag-recover. Yun po <laughs> yung nangyari, ma'am.
Isa pa pong clarification, ah, Police Colonel Badang, ano, ano po ba yung ginamit po na panaksak dito sa dalawa?
Yung nagamit po na weapon, ma'am, is yung mga kitchen knife lang po sa loob ng kwarto. Kompleto kasi yung set, ma'am, doon sa loob ng room.
Nako.
Kumbaga parang Airbnb kasi ito.
Nasa loob lang po yung uh, kitchen,
No?
Oo.
ma'am. Yung, asa, yung kitchen knife, nasa loob lang po.
Eh, ito, ito po ba ay parang Airbnb hotel, sir? Tama po?
Yes, ma'am. Opo, ganyan po yun, ma'am.
Okay. At ito pong nag-book, kasi nabanggit po kanina ni Sir Jason. Kina-clarify din namin, ano, meron po silang binabanggit na Clark. At siya daw po ang nag-book doon sa unit.
Opo. Siya po ang nag-book, ma'am. Siya po ang nag-book. Opo.
Siya din po ba ang may-ari ng unit sa sixth floor?
Ah, hindi po yan, ma'am. Hindi po.
Okay, magkaiba. Pero ito po bang si Sir Clark ay inyo na pong naimbestigahan dyan sa Davao?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo, na dumating naman po siya with his lawyer nung two days after the incident.
Mhm. Mhm. Okay, at ano po ang resulta ng inyong investigasyon, sir? Or wala pa po ba?
Meron naman, ma'am, uh, medyo consistent naman sila ng dalawa ni Ivan, yung isang kasama niya.
Mhm. Mhm.
Yun nga lang, aming tango, ang, ang hindi niya masagot-sagot sa amin is that nung nakita niya, kasi siya po kasi nag-book kay uh, Jennifer, no?
Mhm.
Nung nakita niya na may taong patay doon sa baba, tapos ang sabi niya kasi, ang alibay niya is umuwi po siya mga eight thirty A M nung Sabado, nung twenty-one po, is umuwi po daw siya sa Sultan Kudarat.
Mm. Mhm. Okay.
Sabi namin sa kanya, tanong namin is, hindi ka man lang nagpaalam kay Jennifer kasi ikaw, kargo mo siya, ikaw ang nag, uh, Ang uh, nag-guide sa kanya papunta ng Davao, ikaw nag, uh, nag-book sa kanya, and then iniwanan mo lang siya na alam mo naman may insidente nangyari dyan sa building kung saan kayo naka-check-in.
Mm. Mhm. Mhm.
Yun po yung uh, pinapakuha namin sa kanya, ma'am.
Mhm. Oo, pero bakit po nandoon sa building si Sir Clark in the first place?
Nakabook din po sila, uh, adjacent lang po doon kay Kwan, kay uh, Jennifer.
Oh, so wala silang narinig, sir? Kahit anong ko- komosyon, lumabas ng pinto, wala po silang narinig na ganon?
Wala daw po, ma'am, wala. Mga kwan lang po yan, ma'am. Uh, if I'm mistaken, mga two rooms apart lang po yan sila.
Nasaan daw po?
Hindi po kalayuan yan, ma'am. Mga siguro, mga fifteen meters lang po yan.
Kaparehong ano, kaparehong floor.
Same floor po yan, ma'am.
Oh, so
three one nine po yon. Si Jennifer, three two three po yan sila.
Okay.
oh.
Colonel, gaano po kalayo yung ah, room nila sa sixth floor doon po kung saan ah, inakyat, ah, kumbaga, sinabi po kasi 'di ba, Colonel, nangyari po yung krimen doon sa third floor. Paano po napunta si ah, Jeffrey patungo po ng sixth floor?
Mataas po yung building, ma'am, kasi seventh floor po yung building. Diyan po kami puzzled. Kasi, ma'am, uh, yun nga, bakit o paano nakaakyat yung si Jeffrey, considering na siya po ay may tama sa tuhod, may injuries na ganon.
Yun yung tanong ko din kanina. Mm. Mm.
Kasi kung doon po nasaksak sa taas, sigurado po may traces of blood, splashing man lang, wala po.
Mm. Mm.
Ang nakita lang po doon sa taas, ma'am, sa sixth floor is fingerprint, blood to blood niya, saka yung blood niya doon sa sixth floor, ma'am, sa railings. Yun lang po yung makakapag-connect.
Sa fire exit po ba yan, Colonel?
Hindi po, ma'am, hindi po sa kwan. Kasi mataas po yan, six at third floor, or may stairs din po.
Hindi po ba siya nag-elevator, sir? Or naghagdan po talaga?
Ma'am, wala po kaming makitang traces of blood o kami sa elevator.
Oo, medyo naintindihan ko sila, Shari, kasi wala tayong kahit anong C C T V footage.
Wala din po kaming kasing... Uh...
At yun po ang ah, susunod ko sanang katanungan. Paano po na-allow itong building na ito, kung ano, kung kanino man po itong building na ito, na mag-operate nang wala po kahit isang C C T V?
Yes, ma'am.
Hindi po ba? Kasi kung kayo po ay nagmamayari, eh, ito medyo ano lang naman, ah, in terms of logic lang naman, ah, Police Colonel Badang, kung kayo ay nagmamayari ng mga hotel pala, kung yan po talaga ay isang Airbnb or ah, hotel type po na condo, dapat po merong any ah, other form of security other than security guards, hindi po ba?
Tama po kayo, ma'am. Tama po kayo. Meron pong policy ang Davao City, ma'am, para sa installation ng uh, three million investment.
Oo, at ano...
Lahat po yan is mayroong C C T V. Eh, multimillion naman po yung Camellia North Point. Uh, so happen na during that time po, during that incident, we discovered na itong Building five is walang C C T V po.
Ah. Okay. Sa kasalukuyan ba, Police Colonel, kung kayo po ay may impormasyon kung nasuspinde po ba ang permit or ano po ang nangyari doon sa may-ari po ng ah, condo unit?
Uh, ma'am, actually, uh, mayroon kaming uh, coordinating conference last week with the city government, legal, yung pati legal nila, and then Business Bureau po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And uh, we are preparing po, nag-prepare na rin po sila for the filing of uh, charges on violation ng C C T V ordinance po against Camella North Point, ma'am.
Sa kasalukuyan po, ito po bang ah, si Sir Clark ay malinis na po? Kumbaga hindi na po siya P O I or kasama pa rin po siya, sir?
P O I po siya pa rin, ma'am, gawa ng itong uh, recent development po.
Mm-hmm.
Based sa aming uh, last na testing, eh, it seems na merong, merong uh, traces of blood dun sa room nila.
Mm-hmm. Okay. At kailan po natin na-expect or ma-expect, Police Colonel Badang, na matapos po itong mga D N A testing natin, luminol testing at iba pa pong forensic testing natin dito sa ah, crime scenes?
Ma'am, actually, gusto talaga namin as much as possible. Lahat po available uh, uh, forensic uh, test ginawa po namin. Ito nga yung latest po is itong luminol uh, examination uh, dun sa area.
Mm-hmm. Mm-mm.
Kasi it seems na uh, na-try po namin yung uh, D N A, wala naman po.
Mm-mm.
So that's why balik po ulit kami dun sa pagkalap ng ebidensya o something. But binabalik-balikan po namin. Actually, napaka-ilang beses po binalikan yung crime scene, ma'am, for the recovery ng standard para sa D N A testing po, ma'am.
Mm-mm. May isa lang akong tanong, sir, no, na hindi ko talaga maisip kung paano nangyari. Paano po nakapasok si Sir Jeffrey doon sa sixth floor na kwarto?
Ma'am, ito din tanong po namin, ma'am, kasi nga based sa statement ni Clark, dumating po si uh, Jennifer ng eight. So kanila is nat- napunta muna sila dun sa room three two three.
Mm.
Kasi yung room three one nine na uh, yung intended kay Jennifer, ma'am, is hindi pa available. Alas dos pa ng hapon kasi may occupant doon.
Mm. Mm-mm.
So ang ginawa po daw nila is kumain muna ng lunch, in which na-confirm po yung lunch.
Mm-mm.
And then after lunch, ma'am, bumalik sila, two, pumasok na si Jennifer doon sa room.
Mm-mm. Mm-mm.
And then after hapon na naman po, ito yung na, nakausap ko kanina, ma'am, yung narinig ko yung kapatid yata ni, ni Jennifer ba o ni Clark na nakausap sila ng nine.
Mm-hmm.
Kasi ang sabi po sa amin ulit ni Clark is seven P M po, nag-dinner po ulit sila ni, ni Jennifer sa isang tindahan po dito. However, pag-check po namin sa tindahan is wala namang C C T V doon. Point, uh, confirming yung napumunta sila doon. So gano'n po yung nangyari, ma'am.
Pero yung mga tao, hindi din sila nakita.
And then,
Walang any witness.
wala din po, wala din, ma'am.
Nako.
Uh, mayroon lang sinabi si Clark na pumunta sila, naglakad sila sa isang fast, fast food chain, in which na-verify naman namin, ma'am, na silang dalawa pumunta nga naman doon.
Oo.
Pero hindi niya kasama si Jennifer kasi sabi niya, mga nine, iniwan na niya si Jennifer doon sa room.
Oo.
Hinayaan na niya doon. So nagtataka kami, ma'am, paano nakapasok si Jeffrey?
Tama.
Kasi na hindi, wala mang record sa guard.
Diba? Parang ang, ang, ang sketchy lang po, sir, na Paano siya nakapasok?
Uh,
Hindi lang po doon sa room nila, maski po doon sa sixth floor. Ano po ba ang connection nila doon sa may-ari ng sixth floor na unit?
Ma'am, ganito po yan. Ito po ang assumption namin, ma'am, ha? Ang nagpapasok kay Jeffrey is si Jennifer siguro.
Mm.
Tatawagan siya, nasundo siya sa baba.
Doon sa third floor na unit nila.
Kaya, yes, ma'am.
Pero doon sa sixth floor na unit, sir.
Ma'am, yung sa sixth floor na ito, wala pa ba yan? Ngayon lang po namin nakita yon. Ang aming nagtataka dyan is ganito, reenactment po kasi namin, ma'am.
Mm. Mm-mm.
Hindi talaga possible na si Jeffrey ay pumunta doon at siya ay lumundag o tumalon. Hindi po possible, wala na po yun na theory. So ang next na theory yan is, sigurado po, may mga taong bumuhat sa kanya, dinala sa sixth floor, at inilagay muna yung fingerprint niya doon sa railings at hinulog.
Yun.
That will confirm, ma'am, yung findings ng SOCO na sinasabi ng SOCO, ma'am, na patay na siya nung hinulog siya.
So any other person, sir, na naka-witness, wala man lang nakadungaw, nakarinig, naka... I'm sure kung nagbuhat ka ng isang lalaki along the corridors, papunta sa hagdan, mm. imposibleng wala kang nakasalubong kahit isa.
Tama po yan, ma'am.
Di ba?
Na-interview, halos madami kami na-interview doon.
Mm.
Ang sinasabi namin, ma'am, yung sa sixth floor, ang connection is that meron kasing naka-check-in dyan na it seems kakilala ni Clark, person of interest namin yon, na apat na lalaki na they are coming from the same area kung saan galing si Clark.
Mm. Nako. Mm-mm.
These are registered o sinasabi nila na engineers yan sila. So kasi nakikita namin, ma'am, na hindi kakayanin ito ng dalawang tao ang gumawa ng krimen, lalong-lalo na po yung pagbuhat kay Jeffrey kasi medyo mabigat na po yon plus yung cadaver weight.
Mm-hmm. Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm.
So hindi po kakayanin ng dalawa o tatlo lang, more than four po yan o apat man lang. So yun po, doon sa sixth floor kasi, ma'am, meron kaming suspected of may uh, room of, of interest kami doon na dito naka-check-in based doon sa record ng guard na nakita kasi namin, it seems na parang kilala ito siguro ni Clark because of the places.
Okay. Okay.
Yun, na-subject po yung pintuan nila ng test, ma'am, ng luminol test.
Okay.
And it confirms yung uh, na positive yung, uh, yung traces of blood.
Mm-mm.
So yun po, kaya na-connect po yun sa yung sinasabi niyo na sixth floor.
Yes, oo, kagaya nga nung nabanggit nyo na nakita po yung blood droplets.
Ganun po yun, ma'am.
So ito pong apat na sinasabi nyo na naka-check-in doon, sir, or naka-register po doon sa kwarto na yon.
Yes, ma'am.
Sila po ba ay naimbestigahan nyo na din po? Natanong nyo na po?
Oh, wala, ma'am, kasi kahap, uh, kanin, kagabi lang po namin na-confirm.
Na-question nyo na? Ah, okay. So,
Pero meron na kaming mga photocopies ng kanilang mga I Ds. Nakuha na po kami before.
okay, okay.
Nakuha namin yung sinabit po nila doon sa guard. I-re-interview ulit po namin yan sila, ma'am, and we will find any pieces of evidence, ma'am, to substantiate ito yung findings po namin na uh, because of the traces of uh, blood doon sa rooms na ito, ma'am, na uh, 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 interest namin, eh, uh, eh, talagang it seems na ito is meron silang alam.
Mm-hmm. Mm-mm. Mm-mm. Kami po ay uh, hanga po sa inyo, Police Colonel Richard Badang, at sa inyo pong mga investigador sa agaran po ninyong uh, pagtutok dito. Good job po sa atin pong Davao City P N P. Maraming maraming salamat po.
Salamat din po, ma'am.
Makipagtulungan po sana kayo para mapabilis yung paghuli sa mga gumawa nun kay ate tsaka kay kuya.
Para makamit na din po nila yung hustisya na yung dapat po sa kanila.
Nananawagan po kami na sana yung uh, mga taong uh, nakakita man sa insidente or uh, naandun ng time na yon, doon sa area na yon, sana po kung sino sa inyo, uh, tulungan niyo po kami para mapabilis nga po yung pag-usad po ng investigation at uh, mabigyan na po ng justice po yung kapatid po namin.
Mm. Mm.
Hindi ho kami titigil sa pag uh, ano po, imbestiga po. Talagang mananagot at mananagot po talaga yung mga taong gumawa noon ng karumal-dumal po na krimen sa kapatid namin. Dahil hindi po nga, until now po, hindi pa namin matake po talaga, hindi pa kami makamove on po.
Mm. Mm.
Dahil napaka-brutal po nang nangyari po.
Mm.
So malaking effect po yun sa family namin as well as sa mga friends po. Hindi kami makatulog ng maayos, kakaisip paano nangyari, bakit sa uh, way pa na yun sila namatay na hindi nila deserve.
Mm. Tama.
Napakabait po na tao ni Jennifer at saka ni Jeffrey po.
Okay. At ah, kami po muli sa amin pong ah, tanggapan dito sa Wanted sa Radyo, si Senator Raffy at ah, ang A C I S Party List po ay buong puso pong ah, nakikiramay po sa inyong mga pamilya, and I'm sure ang inyong pong mga magulang ay ah, nagluluksa pa rin po ngayon. So kami po ay nakikiluksa po sa inyong mga pamilya.
Salamat.
Salamat.
Opo. Maraming maraming salamat po. Huwag po kayong mag-alala, sir, ma'am. Any updates po, hindi rin po kami titigil dito para malaman po at mabigyang hustisya ang inyong mga kapatid.
Salamat po.
Maraming maraming salamat din po.
Maraming salamat po sa Wanted sa Radyo.
Salamat po.